Na nga rin ni Danilo na asawa ni Emma na buhay nga ang kanyang asawa. Kaya naman nagulat nga siya dito dahil baka umano balikan nga siya ni Emma at alam nga niya sa sarili niya na mahal na mahal pa nga niya ito. Kaya naman naisip nga niya na sabihin nga dito nga sa kanyang anak na si Mookie na buhay pa ang kanyang mama. Dahil na nga rin para naman ay mapaghandaan nila ito. Natatakot nga itong si Danilo sa paghaharap nga nila ng kanyang asawa dahil hindi nga siya handa nga talagang iwan siya nito. Subalit ay pinagtatawanan nga lang siya nito ni Jade dahil ba't siya nagsasabi ng ganyan na hindi na raw umano magpapakita pa ito ngang si Emma. Subalit imposible nga ito dahil dumaan nga ang ilang araw ay nagka-cross ang kanilang landas doon sa elevator at nakita nga niya itong si Emma na buhay na buhay pa. At dahil nga dito ay nanggigil nga sa galit itong si, si Olive. At napag-isipan nga niya kung paano nga niya malapitan nga ito dahil gusto na naman niyang baliwin nga ito ngang si Emma. Dahil nga dito sa kanyang natutrauma na nga siya dahil baka maagaw na naman ni Emma ang trono sa pagmamahal ni Danilo at ni Mookie. Kaya't gagawa at gagawa nga siya ng paraan kung paano naman niya mapapalayas itong si Emma sa kanyang buhay. At gagawin niya ang lahat upang ibalik na naman ito doon sa mental hospital. At ngayon ay napag-isip-isipan na nila na mas mabuti na nga raw umano sigurong umalis na lang sila at mangibang bansa.